Mga mamibigkas, naririto ngayon, pawang mga guro ng bagong panahon. Sa gawang pagtula, tanging inalayon, ilahad ang panig, tanggapin ang hamon. Sa pagiging guro, atin nang tiyakin, sa malabong diwa'y dapat malinawin. Ano bang talaga ganap na suriin? Tungkulin ito o isang layunin? Ito ba'y bokasyon o pananagutan? Sipag at tiyaga ang siyang puhunan? O isang gawaing simple at karaniwan na isinasagawa ng kahit sino man? Kung kayo'y tanungin, isang halimbawa, alin sa dalawa ang inyong mapipita? Maging guro noon, turing ay dakila, o maging guro ngayon, isang dalubhasa? Ang pagtatalunan ay ang paksang nabatid, kaya halina't matamang makinig. Mga katwiray, inyong isaisip, suriing maingat, mga pahiwatig. Unang magtatanggol ay ang guro noon. Ilalarawan niya ang guro sa panahon.
Ako si Umayra E. Mamintan, ang magrepresenta ng guro noon.
Sunod na mibigkas ay ang guro ngayon. Bibigyang papuri ang taga sa panahon.
At ako naman si Aliona T. Magno ang magrepresenta sa guro ngayon.
Ako'y yaong guro sa panahon nung kayo'y nag-aaral. Paslit pa noon, laging nakahandang ituturong leksyon. Nagtuturong ganap buong maghapon. Walang na, hanggat, ang, hanggat maaaring hindi lumiliban. Kahit masama yaong pakiramdam, tanging alaala mga mag-aaral. Nag, nagtuturo na mangulila at walang gagabay, walang nasa isip kung hindi pagtuturo. Na gawing mabisa at bukal sa puso. Aking natutulis na di biro ang buhay ng isang katulad.
Guro ka na po ng bagong henerasyon. Inyong mga anak, pati mga apo. Mulat ang paningin, kapaligiran ko. Gising yaring malay mga pagbabago. Maraming tungkulin ang ginagampanan. Guro at may bahay, inang mapagmahal. Sapagkat ang focus sadyang pinagbabago. Kailan pagtitisay, di maiwasan. Di rin maiwasan ang pagliban sa klase. Pag sumama sa, pag sumasama sa demonstrasyon at rally, yaring paniwala'y marapat, mabuti ako'y makikiisa.
Guro noong, guro noong araw ay tunay na maestra. Buong payamanin Ginagalang siya. Bawat makasalubong ang bati sa kanya'y magandang umaga o magandang hapon. Paraan ng kanyang pagtuturo'y na paraan ng kanyang pagtuturo'y makaluma na raw, mana pa sa nuno. Ngunit kabisa'y naglalahon at makapuno ang kaalamang natamo.
Sana'y tigilan na iyong pagyayabang dahil laos ka na, pati kasanayan, gawaing pagtuturo sa ating kabataan, di na naangkop sa iyong kaalaman. Panahon na ngayon ng mga computer, pati C D, cellphone at light rail. Kaya nararapat sa iyo inyong mga partner sumabay sa agos ng di madiskare. Maging guro ngayon, maraming problema. Ka- kaya ang kailangan ay maging mulat ka, hindi nakapikit yaong mga mata, pagkat ang solusyon di mo makikita.
Tigilan na ang inyong pagtatalo. Walang mangyayari kung dakdak na ulian. Lalong mabuti ay mapabuti ninyo ang pag masolusyonan ninyo ang pag, patuloy na pagbaba nitong pagkatuto. Guro noon ngayon dapat na pagtulungan upang masolusyonan edukasyon ng kabataan. Tumaas ang uri at tumaas ang uri at maging gilas upang makamit ang kaunlaran. Kaya halika kayo't magdaong palad. Kalakip ang dalangin, nawa ay matupad. Tanging layunin, bansa ay umunlad, nang makaagapay sa globalisasyong hangad.